Sabay-sabay nating ipanalangin ang mga asawa nating mahilig tayong gawing alipin.
Ang kapal ng inyong mukha, palagi na lang kayong tama. Pag sinuyo, may milk tea pang kasama, hindi na kayo naawa.
Sabay-sabay nating ipanalangin ang mga mister nating matitigas ang muka. Mababait pag kami ay kaharap, mga feeling binata, hindi na nahiya. Tugon.
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayong susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.
Ulit! Mahina!
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayong susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.
Hindi kami sumama sa inyo para gawin nyo lang katulong. Pag uwi nyo ng bahay, kung san-san nyo lang iniiwan mga pinaghubaran nyo. Ultimong platong pinagkainan, hindi nyo mahugasan. Mga kumag, tugon!
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayong susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.
Hindi namin alam kung sino mas mahalaga sa amin ang motor nyo. Buti pa yung motor, laging may bagong mags. Kulang na lang itabi nyo sa pagtulog nyo. Pag kami humihiling, puro kayo dahilan. Mga ungas, tugon!
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayong susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.
Puro kayo inom, puro kayo inom. Isang beses lang yata kayo hindi nagiinom sa loob ng isang linggo. Mas may budget pa kayo sa pulutan nyo kaysa sa ulam natin. Magchi-chill-chill lang daw pero inabot na ng umaga. O mga tulongges, tugon!
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayo susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.
Magpapaalam kayo, sabi nyo, for the boys lang. Pero makikita ko sa my day nyo, may mga kasama ng babae. Tapos hindi na matawagan. Kinabukasan, sasabihin nyo, lobat o di kaya walang signal. Utot nyo, tugon!
Tiklop tuhod kaming nangangako na magbabago na at palagi na kayo susundin. Huwag lang kaming palayasin, hindi na po namin uulitin.